Nakita ko lang po itong post na ito at mukhang positibo ang komento ng isang netizen na kuno daw itong sitwasyong ito ay hindi nangyari sa panahon o nabawasan sa panahon ni Digong. I disagree. Dahil nung panahon po ni Digong, mas malala yung ganitong makikita <laughs> natin sa lansangan sa kung saang parte man ng Metro Manila. Hindi lang po sa Metro Manila nangyayari to ha. Ano ba to? Tignan natin. Sabi, suggestion ko lang po sa mga officials natin. Mas maganda ata, ibulsa nyo na lang yung pera kaysa sirain nyo pa yung daan. Nakakaabala pa. Nandadamay pa kayo. Ibulsa nyo na lang. Kaya para buo nyo pa makuha yung pera para di nyo kami maabala. <laughs> Kaya nga naman. Minsan magtataka ka, eto siguro karamihan sa atin ay may karanasan na napadaan sa ganitong sitwasyon, sa ganitong daan. Kung titignan mo, napakaganda pa ng kalsada, pero bakit sinisira? Bakit ginaganito? Dahil wala na bang mailatag na proyekto ang isang LGU halimbawa? Pero talagang talamak ito noong panahon ni Digong, kaya wag po <laughs> kayong magmalinis itong mga taga-suporta ni Digong, wag po kayong magmalinis na ito daw ay mas konti noong panahon ni Digong nga. Matagal na rin ang ganitong gawain. Medyo nabawasan kahit papano sa panahon ni PRRD, though hindi rin totally nawala. I'm just not sure kung lalo pang lumala ito ngayon. To all, please share your recent experience sa inyong mga lugar. Okay. Ang dami ko nang na-experience na ganito. Dito sa amin may ganito rin, pero hindi yung nakatenga. Yung tipong bubutasin lang yung kalsada, halimbawa, ititenga ng kung ilang araw, kung ilang linggo, bago ayusin. Ang nangyayari dito sa amin, halimbawa sa isang road dito sa aming barangay, talagang aayusin. Ibig sabihin, sisirain yung kalsada dahil gusto nila mas matibay at mas pulido ang pagkakagawa, nilalawakan halimbawa. Pero yung ganito na makikita mong wala talagang sira at nakatiwangwang na puro butas-butas ng kung ilang linggo, talagang ito yung nakakagigil eh. Ganito katalamak ang mga leader, ang mga politiko dito sa atin. Napaghahalata yung antitibay talaga ng sikmura, ano, ng mga politiko dito sa atin. Sobrang tibay ng sikmura. Ang malala pa dyan, kahit gano'n na sila, alam na ng mga kababayan natin na ang laki ng naibubulsa ng mga leader ng ating gobyerno, ng mga nasa gobyerno. Sila pa po ang hinahangaan ng mga kababayan nating uto-uto. Di ba masaklap? Sana tayo ay maging mapanuri. At sana hindi tayo pumayag na Lamangan. Kasi panlalamang ang ginagawa, karamihan, kalimitan ng mga ganitong klaseng politiko eh. Nilalamangan at talagang ninanakawan tayo. Okay? Kaya napakarami ngayon ang mahihirap nating kababayan at ang yumayaman lang ay yung mga nasa pwesto sa gobyerno. 'Di ba?